Gusto niya daw fish. Nakikigulo siya dito.
Ano yung bagyo?
Good morning.
Kain ka?
<laughs> Tuyo. Tuyong gusto niya.
Kinakain mo yan?
Basta fish gusto niya po, no? Kakain ka ba? Gusto mo?
Anong lasa niyan? Anong lasa niyan? Fish. Anong lasa nga?
Lasang fish.
Fish.
Oh.
Maalat.
<laughs> Oh, wag mong kamayin.
Ito ko to. Ito
Sige, kunin mo.
Kuha kita.
Sige.
Wait lang. Wait lang po. Bawal yon. Diba po? Pag di mo food, wag mong hawakan.
Kain ka, Owen? Kain?
Na? Wait lang.
Ito ko nga.
May spoon, no?
Hawak mo, spoon.
Ay, cute. Ay, yung baby na yan. Tamang tambay lang si Nene.
Mm.
Lagi pilaan ano.
Mm.
Ayan, gamitin mo spoon. Pero wala ka pang plate. Kuha kita.
Hindi. Hindi ayaw ko. Oh.
Ayaw niya.
Ay, hindi mo kaya. Oh, yan oh, kaya. Oh, wala kang plate. Wait lang, hintayin mo ako. Malapit na yung saging daw, pinapako. Ay, oo nga, may yellow na sa taas. Baka ma-discover ni Guy Guy. Ayan, nasan si Guy Guy?
Kakain ba ng dahil kakain na lang ito.
Pwede na yan. Kung pwede na. Pero tingin ko hindi pa naman, kaya pa na bang ano yan? Kaya niya pala. Ngat-ngatin lahat. Kahit hindi niya kunin sa puno. Ngangat-ngatin niya lahat.
Eh!
Yun oh, yellow-yellow na.
Tama na naman ni Laura.
<laughs> Si Guy Guy, sinusundan ako, tatalon yan.
Oo, matwane.
Iniiwasan ko siya kasi ayokong hawakan ngayon. Mabaho siya dahil ayaw niya magpaligo. Pinapaliguan ko nung isang araw.
Pwede ko, pwede kita.
Nangangagat. Hindi. <laughs>
Pero naman yung bundok yan, nala na yan. Loko yung Tagalog. Lesak danerang ka.
Ingnan, no? Si Goy Goy?
Yang unggoy yan, mat <laughs> marag
Ay, yung saging. Yung saging. Marami pa bang unggoy dyan sa, ano? Siguro, no?
mag-unggoy-unggoy yan.
Darapan daw po kasi.
Hindi pa kasi ako nakakyat sa, ano, gusto ko nga. Bisa ko pa mukyat kan?
Oo, dahil pumumunta ngayon ka.
Bisa kayo pa mukyat? Schedule tayo, ah?
Ano tayo lagi?
<laughs> Saglit, inaayos po namin dito. Ang bait naman ng kuya, oh. Ang sarap patulugin ni Rowan kasi pag-akyat po namin sa taas, tatanungin niya lang ako. Kasi hindi siya mapapapayag na sumama sa akin sa taas kapag sinabi ko matutulog siya. Kaya tinatanong niya ako pag aakyat na kami kung matutulog, sleep ba ako? Sabi ko, hindi, pe-play tayo. Tsaka kwentuhan, sabi ko.
Eh di papayag siya. Yehey! Sabi niya. Eh di akyat na po kami nun. Pero pagbibigyan ko naman, laro-larong konti, tapos kwentuhan. Mamaya bibigay ko na yung gatas niya. O, tulog ka na. Dedede na po siya nun, matutulog na. Nauuna pa nga po siyang matulog kaysa kay Nene. Si Nene makulit na. Lakbay-lakbay muna yan. Ikot-ikot bago matulog. Nagising na po si Rowan. Natulog na lang po ulit. Tumabi kay Nene. Kasi ano, ihi daw siya. Sabi ko, malaki ka na, punta ka na sa C R, ihi ka na mag-isa. Tapos yun, humingi, bumalik dito. Ayan. Ah, time check, four P M na. Gusto ko nang bumaba. Pero si Nene tutulog lang ulit din. Kaya pagbibigyan ko muna ng ilang minutes pa bago ko bitbitin. Tapos si Rowan, mahaba na tulog niya. Kanina pang one. Umakyat na kami dito. Gagawin ko, magliligpit-ligpit muna dito ng yung mga tinutupi ko, hindi ko pa natapos-tapos. <laughs> Nagkatambak-tambak na. <laughs> Cute. Mm. Yung room namin ngayon, di na pwedeng iniiwan bukas yung pinto din dahil si Guy-Guy nagpipilit pumasok. Gusto niyang tumabi. Ang problema, ayaw niya naman sa bata. Ang hinahabol niya lang naman ako tsaka si ka-farmer. Siguro kala niya anak din namin. <laughs> Tapos may ano siya na parang selos-selos, ganon. Kasi kay Rowan, ayaw niya na. Nakukulitan siya kay Rowan. Kaya pag biglang lapit sa amin si Rowan minsan, nagiging ano siya, parang ayaw niya. <laughs> Ang cute panoorin. Magkamukha naman sila, oh. <laughs> Mm. Sarap pa rin ang tulog. Time check. five P M na. Uy. Psst. Uy. <laughs> Uy, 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 uy. Ang laki ng voice niyan. Uy, naririnig ka nilang ingay mo. Baba na tayo. Ha? Oh, si Kuya gising na din. Uy, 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 uy. Baba na po tayo. Play na muna. Play. Na.
Tara na, Owen. Nandiyan na si ate. <laughs> Uy, puy. Tara, bababa na. <laughs> Istorbo. Si Rowan lang sana gigisingin ko tapos bibit-bitin ko si Nini. Kaso, no, na nagising ang baby. Tara na. Tara. Oh, oh, oh. Mm. Owen, Bem. Tara, baba na. Eee, ang cute-cute naman ng baby ko na yan. Ano sabi ni mama sa'yo?
Sarap naman ng smile.
Ha?
Ang sarap-sarap ng smile ng baby niyan.
Si Chichi, may kinukwento si Chichi. Nakaka, nakakatuwa kasi syempre wala pa naman siya muwang. Pagpasok niya daw kanina sa gate pa lang, may tum- tumakbo na naman sa kanya yung classmate niya. May binibigay na flower. Nakakaano naman yung mga bata ngayon, no? Daycare pa lang, pa parang, oh, kinder. May ganun na. <laughs> Grade one, parang, ewan ko lang. May naalala ko na nung kinder ako. Lalo na nung grade one. Pero wala pa akong muwang sa ganun. Siguro, mga grade three, ganun, namumulat ka na. Pero wala ka pa rin pakialam hanggang high school kasi parang, ano pa ako noon, anime, anime. Excited kang umuwi kasi manonood ka ng Ghost Fighter, ganun.
Mama, orange to. Small orange to.
Mm-mm. Kalamansi. Ghost Fighter, Slam Dunk, ano pa ba?
Batanto na yo.
Ha?
Batanto na yung aso.
Alin nandun? Yung slipper mo naiwan. Lagi mong naiiwan yung slipper mo.
Embe, embe, embe.
Ano, syempre, syempre. Minsan pagsasakay po siya ng sasakyan, iniiwan niya rin. Kaya dapat, ano, chine-check po lagi namin pag, limbawa galing kami kung saan-saan, tapos pag siya na yung sumakay, minsan naiiwanan niya po. Kaya dapat talagang tinitignan. Nagde-date si na Mama Beth, oh. <laughs> Si Guy Guy ayaw lumabas. Sumuko ako. Kasi ano, nakaabang sa kanya yung mga aso dito. Ginawan ko siya ng dede. Gustong-gusto niya naman. Kaso nung nakita niya si Chuchay, nag-iyak-iyak siya tapos nagtago na. Hindi naman pala nagtago. Ayaw na lumabas. Eh, ayaw niya kasing ano, medyo iba na rin amoy niya.
Hindi yan.
Kakapalit ko nga lang ulit ng damit dahil sumampa siya sa akin.
Mas masarap to kasi malangsa.
Tinry kong paliguan kasi dati hilamos-hilamos lang siya. Tinry kong iano, nangangagat. Magtsinelas ka na, John Lloyd. Mm, <laughs> sumasagot siya sa John Lloyd ngayon. Paano muna si John Lloyd? Ah, nandun siya sa may ano, galing siya dun sa taas, sa lechonan. Tinawag ko siya. John Lloyd! Sumagot. Oh! Pinasyal sila ni Jello doon.
Wala, pabilog na ang buwan. Di pa kami nakakapagpalengke adventure. <laughs> Wala si Ana, si Anne. Tinawagan ko nga, ay chinat ko na. Sabi ko, dito ka muna ulit. <laughs> Pinapapunta din po ni Ka-Farmer kasi. Dahil di nga kami makaalis pag wala siya. Dahil, kasi pag aalis kami, naiiwan namin sa kanya si Nene kasama ni Mama Beth. Si Nining kasi ano, nagtatrabaho na siya.
O, Sara na sabi ko.
Ba, ay!
Sabi-sabi yan, matabang yan ano kape.
Agi, agi, agi.
Dita kay sugar lege ko.
Ba, aba, aba.
Cute, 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 cute,
Cute, cute nga daw, baby. Cute, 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 cute. Ay, ang galing naman. Isa pa. Huwag kang lilipat. Cute, cute muna. Cute, cute. <laughs> Cute, cute.
cute, cute, cute. Paano din cute, cute, cute.
Ay, cute, cute naman. Diyan ka muna. Nag-aayos pa ako ng ano, habol na lechon. Si Mayora, dalawa bukas.
Hmm, tatlo na kanyan.
Tapos meron pa siya ng Sabado. Apat nga.
Yung bukas.
Magtinda yung lechon?
O tal namin eh, magluto ng kilay.
Ba!
Nanin pa kamaranong bukas.
Cute, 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 cute.
Cute na naman ng anak ko.
Ang cute naman ng baby ko na yan.
Nanin pa kamaranon.
ten A M. Uy!
Ah, prepare ko na yung kay. Saka na ako mamabad bito ko.
Ako na maglutong ulam bukas eh.
Uy, magluluto daw ng ulam bukas si Mama Beth, oh.
Hmm, good. Makapag-focus ko kay kay.
Curry.
Ay, malamang nga kung maningat kanina.
Kare-kare. Kare-kare. Ay!
Hmm. Abak pang maranon.
Ayan, lumabas na si Goy Goy. Wala na kasi si Chuchay dito sa labas. Pakita ko sa inyo yung ano. Medyo gumanda na dito sa side kasi tinututukan ko ngayon yung paglilinis-linis pag umaga. Tinatambayan ko dito si Jo, si Jomar tapos si Jello. Kung sino yung nandito, ni-istorbo ko. Paunti-unti, di ba? Araw-araw, maano na yan. Hmm, eto, oh, di ba? Na-clear na. Eto, oh, na-clear din. Sabi ko, pag napasyal, ay, galing na pala siya kay, ano, R, R M Bundalian, yung mga P V C. Tingnan nyo, dahil natambak ko na ano yung mga stainless, pero mabilis lang naman po yan linisin. Bukas pa, ano ko, kahit kay Jello lang. Tapos, ayan, para malagyan na ng bakod.
Ito na lang. Sabi ko nga, ah, ka-, okay lang naman siguro basta nakaangat yung kahoy, tapos nakasalansan, walang plastic. Di na ganun kasakit sa mata kasi wala na rin din po kaming paglalagyan naman talaga. Kaya naintindihan ko naman kung minsan san-san nila sinusuksok. Ayun yung mga kahoy-kahoy doon, no? Tapos ito, pinapagawan ko na kay Papa Yam ng, ah, ang tawag, yung pinaka-base sa baba. Ito, oh, alaala ko pa kay Lola kasi yan, kaya iaano ko, preserve. <laughs> Kung may ano, sabi ko, yung slab lang, ayun oh, gaya nito, yung bilog na yan. Pwede yan. Ayun pala eh, may mga bilog pala dito. Pwede yan. Patong lang oh. Para kahoy na kahoy pa din. Nasaan si Guy Guy? Guy, may milk ka! Sinusundan niya ako sa, ano lang siya, sa puno dumadaan. Takot siya sa baba eh. Kunin ko yung milk niya. Timpla ako ng milk niya eh. Delikado siya sa loob ng bahay pag may mga bote yung bata kasi inaagaw niya. Padedein ko muna. Guyo, be! <laughs> Dapat lahat na lang, be. Sabihin ni Nainay, binebebe mo. Guy, nasaan? Nasaan ka, Guy? Eto milk mo. Ay, <laughs> eto na pala. Hindi ko nakikita. Ah, bilis na. Guy, Guy! Ay, nako. Wag yan. Nagutom ang Guy. Ayun na. Ayun na si Max. Halika, milk mo. Sayang naman to, bagong gawa. Ah, milk. Kanin, nagkaanin siya. Pinapapunta ko na si ano, ah, kasi malapit po yung D N R Pampanga sa amin, sa may Guagua. Ah, minessage ko si Kunay, sabi ko puntahan niya, tanong niya kung anong magandang gawin kay Guy Guy. Kasi may nakita ko dun sa ano po nila, page nila, yung may sinusurrender sa kanila, ganon. Baka sabihin sa amin, pakawalan na lang sa bundok, no? <laughs> Hindi ko po sure. Hindi pa naman kasi nakapunta. Ay nako, takot siyang bumaba. Mamaya na lang. Maano pa naman yung milk niya. Maligamgam.
Tignan nyo. <laughs> Simula, hindi siya, ilang araw siyang hindi lumabas dito halos. Hindi siya bumababa. Kaya yung mga rose ni Mama Beth, lumabas ulit yung mga, yan o, yung mga buds. Ang dami na ulit. <laughs> Lagot yan kay Goy Goy. Alam nyo ba, pinapatulan ni Goy Goy ngayon, yung ano ko doon, plastic na flowers. Yun, kinakain niya din. <laughs> Kala niya totoo. Hmm, ganda. Titrim ko to pag naubos na yung ano niya, ah, bulaklak. Hmm? Ba't nandun sila sa labas? Parang naiyo. Oh! Makikimarites nga ako doon. Mukhang merong maritessan dito. Makikimarites si Nenay. Uy, Nenay! Maritesan lang doon ng mga boys. Padilim na. Naipasok ka na, be. Huwag ka na makipagmarites. Si Guy Guy kaya. Nung lumabas siya, ang bilis ni Mama Beth, nagsara ng mga pinto't bintana para hindi naman makapasok ulit. Kasi pahirapan po yan pag nakapasok na sa loob, hindi na talaga siya lalabas. Hanggang sa kwarto gusto niyang pumasok. Tapos, once nakapasok kami sa kwarto, minsan nakakasalisi siya. Ang hirap niyang palabasin, talon ng talon. Ah, kinuha na gamit ko dito. Pinasok na. Naglilista ko ng mga pa-order. Medyo maganda po yung ano namin ngayon. Lechon. Yung mga orders medyo parang palakas. Parang may nasusunog doon o nagsusunog sila. Nung wala pala kami, nung sinend lang yung video, nasusunog dun sa part na yun, no, yung pahil na, yung straight na yan. Ang laki eh, kasi kitang-kita sa video. Nagsunog. Para, ewan ko, magtatanim ata. Minsan sa ibang part ng bundok, madalas may nagsusunog. Sayang naman yung ano, nakikita ko nga yung ibang halaman nadadamay.
Si Nene hindi pa pumasok. Magano pa ako ng ulam niyan. Kanina nagluto ako ng... Nag-iisip lahat kung anong uulamin kasi ano daw, uh, tawag? Magulam naman tayo ng hindi <laughs> masarap, sabi na, sabi ni ano, ni Mama Beth. Tapos, oo nga, sabi naman ni Nanel Nel. O sige, sabi ni Mama Beth, meron akong paa doon ng manok, tsaka leeg at ulo ng manok. Tapos, sabi ni <laughs> Nanel Nel at ni na Jomar, masarap pa rin naman yun. <laughs> Tapos, ayun nga, ginawa ko, inadobo ko siya. Tapos, nilagyan ko ng gulay, sitaw, ah, singkamas, sayote, tsaka may parang pechay bagyo. Okay naman, naubos ata. Imbento. Kasi yun na yung ano, yung gulay ko lang na stock sa ref, uubusin ko kaysa malanta. Ngayon, mag-iisip pa ako ng ulam namin. Nay, Nay! Bawi na yung baby ko na yan. Naka-smile agad. Ano, Nay? Napagod ka? Nagutom ka, Nay? Hanay? Hmm, sarap kumain yan. Sayote and rice. Kaya niya na. Kaya niya na magkalat. Eh. <laughs> Naalis to. Pwedeng ano, dito siya kumakain. Minsan may plate pa rin, pero ano naman to, parang pinaka-plate niya na. Para mas masarap magkalat no, Nay. Subo ka daw. Busog na siya. Hmm, sarap, Nay. Eat ka daw, eat pa. Mmm, yummy! Mahilig siya sa rice. <laughs> Pinauna ko na siyang kumain kasi syempre magkakalat, lilinisin pa, no? Nanay, tapos liligo na. Hi, Kabebe. Good night na po. Tignan niyo yung batang mabait. Pinakamabait na baby yan. <laughs> Pinakamabait na baby ni Mama. Sa ngayon. <laughs> Oh, di ba? Ay, namatay yung ano ko, screen. Tutulog na yan, oh. Busog na, ngingiti-ngiti pa yan. Oh, patunayan mo mabait ka na. Pikit ka na, bilis. Pikit ka na. Bilis. Magpanggap ka na. Natulog. <laughs> Pikit na. Close your eyes. Huwag ka nang smile, smile.
Yan na. Ten, nine, eight. <laughs> Good night po, kabebe. Thank you for watching. God bless, Mama. Chup, chup. Mwah.